Ngayong araw din, kinumpirma ng D O J na si Henry Alcantara ay nagbalik na ng one hundred ten million sa gobyerno at sa loob ng dalawang linggo ay magbabalik pa ng dalawang daang milyon.
Kinupit ng bilyon-bilyon pondo ng bayan, pera ng mga Pilipino. Dahil nabuking, nahuli, pwede pala isauli ang one hundred ten million plus two hundred million sa susunod na araw. Pwede pala yon. Ibig sabihin, dahil sinauli ni Alcantara ang pera, ang magiging kaso niya ay mababaw na lang. Kung tutuusin, pwede naman i-sequester ang lahat ng pag-aari ni Alcantara. Isasauli din kaya ang mga congressman? Congressman na, kontraktor pa. Yan ang inaabangan, Mister President, kung meron congressman maglakas loob magsauli ng pera sa taong bayan sa National Treasury.
Magandang araw po sa inyo lahat.
Napansin din pala ni Congressman Pulong Duterte, Statement of Representative Paolo Duterte. So ganito na pala ngayon, magnanakaw ng bilyones tapos ibalik ang milyones. Pag nahuli, pero wag sabihin magkano talaga at sino ang boss mo. Hindi kami ngata. Binaligtad ko lang kasi hindi maganda pakinggan. Pag ang isang ordinaryong Pilipino magnakaw ng isang kapirasong bakal, pag nahuli ka, kulong ka talaga, babayaran mo pang ba- yung bakal na kinuha mo.
Magandang araw po sa inyo lahat. Mayroon, ito po ay patuloy na aking uh, pagre-report sa taong bayan tungkol sa mga development sa mga kaso uh, hinggil sa mga, mga uh, flood control project na iskandalo.
Fifty-nine. Anong date ngayon? twenty-eight? one,
Uh, ngayong araw, inatasan ko ang D O T R at saka yung C A A P uh, na makipag-ugnayan sa mga kaibigan natin sa Malaysia at saka sa Singapore.
fifty-nine. Akin nakargaan ko yung ano.
Dahil ang mga uh, pag-aari ng helicopter at saka eroplano ay mukhang doon tinatago ni Zaldy Co.
Ano Pag na lang,
At uh, nakarehistro po ito sa kanyang kumpanya na tinatawag na Misfits Aviation and Development Corporation.
sabi mo na.
Uh, ngunit nagkaroon na ng freeze order ang A M L C, kaya lahat ng galaw at disposisyon ng mga aircraft na ito ay lalong-lalo na ngayon ay ipinagbabawal.
Ay, lagyan mo sa mangkok sa...
Ngayong araw din, kinumpirma ng D O J na si Henry Alcantara ay nagbalik na ng one hundred ten million sa gobyerno at sa loob ng dalawang linggo ay magbabalik pa ng dalawang daang milyon. This government intends to bring back every peso, every asset, every person responsible and return it to the Philippines.
Pero ngayon, eh, buto ba? Akin na yung